Ano ba suot ni Nini? Yung ano pa? Yung sandong, sandobra pa?
Oo.
Panalo.
Ang gawin niyo may egay, Nay.
Hindi mo pwede ka
Hoy, May. Papasok ka ha.
Yeah.
Liminit.
Ay, sa isang taon, ang gaganda ng bathing suit na nagbigay kay May.
Lalabas. Papasok ka ulit, palit.
Sosyal.
Ang gaganda ng bathing suit.
Dalan mo ako isa ha.
Hindi ka maubos.
Ang gaganda ng bathing suit na pinaglihitan. Ay, nako. Ay naman yun, ay sa hapon eh, kita ang mga kuyukot eh, di ba?
Swerte si May at siyang kaano.
Ang gaganda mga pangapang sexy.
Maghanap ka ng lalaki, tita.
Paano ba mag-aanak? Ay, menopause na ako.
Tapos aantayin ko.
Ay, ano yan?
Ay, di, hindi na. Gawa ng maliit pa yun.
Sabi maliit.
Yung magiging anak mo ang magmamana.
Ang hinihintay ko na siyo kung mga anak para ako may apo.
Yan.
Mm, yun lang.
Para ako mga anak, hindi na ako mga anak, menopause na ako eh.
Abangan niyo sa Facebook ha. Kung paano siya pumirma na, pumorma na ganap.
Play, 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 bring it up. Oh my God, so very big.
Nini, huwag ka na sa escalator.
<laughs> Ay, di!
Mahulog ka pa.
Ay, kahit sa escalator na nakaganyan yun na eh.
Ah, yeah.
Yeah! <laughs> Lakan ng Lucena, twentieth century.
I-post, i-post. twentieth century.
Kaya, oy, tingnan mo naman yung kwarto ni, ni Totoy. Ang dami mga bulaklak, parang mga tagalinang.
Ay, ay, pwede ko. Ay, at atanggalin ko na.
Yung mga bulaklak na ano, isang taon ay,
Bading. Tagalin na.
Tanggalin mo, hiwalay na sila. Tanggalin mo na yung picture.
isang taon ay di, ang dami mga picture
Walang forever.
Ay.
na may mga bulaklak.
Masabi ko nga kay Gito, kita tat ano, tatanggalin.
Parang tagal.